Okay mga idol, ah, Click one fifty. Yan, yan. Isa sa dahilan kung bakit malakas sa gas tapos ah, mahina umatak, no? Kumbaga wala siyang power. Tingnan nyo yung air filter niya. Tingnan nyo kung gaano kakapal yan. Saradong sarado na yan. Halos hindi na makaigop ng hangin yan. Kaya lumalakas sa gas plus wala siyang power. Tapos bubuksan natin yung ano niyan mamaya, yung panggilid niya. Ayan. Click one fifty. Tingnan nyo naman oh, mga idol. Wala na talaga. Paano pa naman niya? <laughs> Di ba? Palit na yan, automatic yan. Tingnan nyo kung gaano kakapal. Pagka inano ko siya. Oh. Grabe. Sobra. Okay mga idol, bali buksan natin tong panggilid niya. Tingnan natin kung anong itsura. Kasi kung yung air filter niya nga eh ganyan itsura, ano pa kaya itong nasa loob? Tingnan natin. Okay. Buksan natin to mga idol. Tingnan natin kung anong makikita natin dito sa loob. Ah. Baka may kalaban dito ah. Okay. Yan mga idol. Ano yan ah? Honda Click one fifty. Tingnan nyo. Grabe. May ano pa oh. Balahibo na manok ka. Okay. Napabayaan. Yan yung mga motor na kapag napabayaan, ganyan ang mangyayari. Hindi na kasi makaano yan ng tamang hangin. Kaya yung air fuel mixture na papasok sa combustion chamber hindi na tama. Kasi siyempre mas mahina na yung hangin na papasok dyan. Kalang, tanggalin ko lang ito mga idol. Okay, ito na yung mga idol yung ano niya, panggilid niya. Hindi pa naman ganun kadumi siya. Pero lilinisin pa rin natin yan. Kalasin natin tong bell, torque drive, tapos itong pulley set. Tapos lalagyan natin ng mga grasa. Tingnan nyo mga idol oh. Tingnan nyo yung air cleaner nyo. Pinaka air filter oh. Ah. Ah. Suabe talaga. Aganda.
Kaya ano eh, mahina ang hatak, tapos parang malakas siya sa gas. Kaya ganyan mangyayari pagka hindi kayo nagpapalit ng air filter, pag pinapabayaan nyo. Dapat regular nyo rin chinecheck yan, tinitignan nyo rin. Idol, kalasin na natin yung panggilid niya. Ay, mali. Ito pala. <laughs> Usok sa kapal ng balay ng alikabok ah. Puta. Grabe. Grabe kayo. <laughs> Busy. Usok sa kapal ng alikabok. Ito problema.
Ano mo yung akin ah?
Di ah. Okay mga idol, dito tayo sa torque drive. Usok talaga. <laughs> Usok sa alikabok ah. Ginagayan. Hugot. Okay. Ah, bigay mo nga, song. Isang kamay kasi hawak gamit ko eh. Hindi, pipigay mo lang ng ganun.
Ito?
Oo. Kaya yan.
Wala akong pwesto eh.
Oo. Ganda ng ano niya mga idol, oh. Panggilid niya, oh. Oh. Clutch drive niya yung isang set. Ano, J B T. Tapos yung bell niya, J B T rin. Tapos tanggalin natin tong drive face. Ang tigas, puta, anong nangyari dito? Lock. Nag-lock na yata. Tigas na. Mama, saan ko mag-video. Idol, tanggal na natin yung torque, yung ano niya, drive face, pulley set. Ayan na. Asan na yung isang ano, slider piece nito? Ito. Mga bola niya, bago pa naman. Okay pa naman yung mga bola niya. Hindi pa naman siya kwadrado. Ayan. Kaya lang tignan niyo, ah, yung loob, yung dumi. Ayan, oh. Ayan, linisin lang natin yan. Ito, hindi naman ganun kadumi. Konting linis lang. Ito, grabe talaga, oh. Ang air filter niya, oh. Makita niyo yan mga idol. Ah, kain talaga ng malakas na gasolina yan. Tapos low power. Okay, maglilinis muna ako mga idol. Tapos tuloy natin pag ikakabit na lahat. Change oil ko na rin pala to. Tapos palit gear oil. Ito siya yan mga idol. Nilinis ko na yung ano. Ito mga marka na to, hindi na to matatanggal. Nilinis ko na yan. Yung gilid niya na yan. I-change oil na natin mga idol. So, seventeen millimeters. Try nyo lang. Ayan. Ba, maganda pa naman. Pasok po. Sige po.
Okay, habang dyan ang change oil natin mga idol, sabay na natin yung gear oil. Ito naman yan, ah, twelve millimeter naman yan. Okay, twelve millimeter naman yan, sa gear oil naman yan, twelve millimeter. Tira. Uy, puta, tubig at langis. Gatas. Ah, hindi, kala ko tubig at langis eh. Kasi may puting lumabas eh, ayun oh. Kulay puti. Kala ko tubig at langis. Okay, pagkatapos niyan pumatak lahat, papalitan na natin. Okay mga idol. Tapos kakabit na natin lahat ng ibang pyesa. Okay na mga idol, ito na yung bagong filter. Tapos ikakabit na natin siya mga idol. Kaya ang gagawin nyo lang dyan, higpitan nyo lang yan, mga tornilyo na yan, screw. Okay, higpitan nyo lang lahat. Madali naman na yan. Tapos, doon na tayo sa panggilid pag nahigpitan ko to. Pause ko muna mga idol ah. Okay mga idol, sa pagkabit ng torque drive, ang gawin nyo, ilagay nyo muna yung belt. Yan, tapos pisain nyo siya. Ito, press nyo. Kaya lang. Okay. Yan. Itapat nyo yung belt, tapos press nyo siya. Press nyo, tapos pasok nyo. No? Para hindi kayo mahirapan. Press nyo siya. Para pumasok siya. Kasi hindi nyo maikakabit yan ng maayos kapag ka hindi nyo siya na-press. Yan. Ito, sakit sa kamay. Yan. Press nyo siya hanggang pumasok siya. Tapos saka nyo siya salpak. Okay. Yan. Salpak nyo siya. Yan sa bilog na yan. Okay. Yan. Yan. Tapos, kabit nyo yung ano, ah, torque drive, eh yung ano, pulley. Kabit natin yung pulley. Lang. Okay mga idol, pasensya na kayo at mag-isa ko lang. One man gaming tayo ngayon. Kabit nyo yung mga bola. Yan. Ito pa. Kabit nyo yung mga bola na yan. Tapos yung slider, drive piece niya. Kabit nyo lang yung pinaka drive piece. Yan.
Ah, pasensya na kayo mga idol at wala tayong katulong eh. Yan. Tapos, kabit nyo siya dyan sa huli. Higa, tapos, salpak nyo. Ay, ako po. Ayan. Salpak nyo siya. Yan. Saka nyo isabit yung belt. O, sabit nyo yung belt dyan. Ayan. Tapos, yung bell. Kunin natin yung bell. Kabit nyo yung bell, mga idol. Ayan. Tapos, tornilyo niyan, washer. Tapos yung pinaka tornilyo niya. Okay. Kasi higpitan nyo lang. Higpitan ko lang muna mga idol ah. Okay, mga idol ah, nakakabit na. Tapos, change oil na natin, tapos palit ng gear oil. Okay, ah, change oil ko muna, tapos papalitan ko ng gear oil. Madali na lang naman na yan, kaya nyo na yan. Okay na mga idol, bali nakabit na natin lahat, air filter, nalinis na natin yon. Kabit na natin yung panggilid niya. Tetesting na natin. Mga idol, bago nyo i-testing, siguraduhin nyo na masisikip yung mga tornilyo. Kasi kapag ka, uh, maluwag yan, tapos nirev nyo, pagka kumalas yan, may tendency may tamaan or kayo ang tamaan. Okay mga idol, testing na natin. Okay. Okay na mga idol, bali nabuksan na natin. Start na natin. Okay. Hmm. Okay na siya. Rev natin mga idol. Okay na mga idol, ah, bubuhin natin, tapos balik na natin sa may-ari. Kasi iniwan lang sa akin to eh, tapos pinagawa lang. Okay mga idol, maraming salamat. Ah, kung nagustuhan niyo yung video na to mga idol, subscribe kayo sa channel ko. Tapos share nyo na rin tong video, saka pahit na rin ng notification bell. Maraming salamat. Ride safe mga idol.